Ayan na.
Good morning, good morning.
Magpaparegister ako and kasama ko siya dun sa ruta ng bike. Ito na sumpa.
Na dito na guys, tingnan mo na.
Ay, grabe naman yan. Ano masasabi mo, idol?
Tayo sinipon ako.
What's up mga idol? Magandang umaga. For today's video, magpaparegister na tayo dun sa triathlon sa Buenavista. And kasama natin ngayong araw si Alberto Vlog. Yan, si Clet. Kasama natin siya. Dadaanan natin siya doon at subukan nating rutahin din yung bike track. Yung ruta ng bike. At ayan, samahan nyo ako mga idol. At kung bago ka lang sa channel na to mga idol, huwag nyo kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. Siyempre mga idol, comment na rin kayo kung anong magandang pasyalan dito sa Marinduque na hindi ko pa alam. Kasi ayun nga, marami nang naglabasan ngayon ng mga magagandang puntahan dito. Kaya ayun, samahan nyo ako mga idol. Ride safe sa ating lahat. Let's go!
One eternity later.
Ayan na.
Good morning, good morning.
Magpaparegister ako and kasama ko siya dun sa ruta ng bike. Paki-subscribe na rin yung channel niya. Anong channel mo ngani?
Clet YT Channel.
Clet YT Channel, yan. Si Alberto Vlog naman to sa Facebook. So ayan, bitaw muna kami. At magpapaano tayo sa kanya,
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
magpapahila. Kung kaya. Ayan, gabusisi muna kami mga idol. Let's go!
Nandito na kami sa bayan ng Buenavista. At ayan, dumaan muna ako kay Idol MJ para tanungin kung may update dun sa karera. At so wala naman mga idol. Kaya ayun, nagdiretso na kami ng ruta. Paakyat kami ng Barangay Timbo. So ayan, nandito na tayo sa bayan and nandito tayo sa Malbog sa tulay. At ayan ang mga idol, dito tayo sa Malbog Elementary School. Let's go!
So ayan na mga idol, aahon na kami. Dito na kami sa Malbog Elementary School. So anong last word mo?
Ano? Kinakabahan talaga ako pero kakayanin.
Ang galing!
Ang galing!
Nagbusisi ba yan?
Galing ako pagbusisi kasi
Ang bastos mo! <laughs>
kinakabahan talaga ako ngayon.
So ayan, ahon na kami mga idol. Nandiyan na. Let's go!
So at nandito na nga tayo, paahon na tayo ng Malbog. Papunta na tayong Timbo mga idol. Sinabihan ko siya na umuna siya sa akin at trangkuhan niya ako. At susunod lang ako kung kaya ko, iwanan niya ako kung hindi ko na kaya.
Andiyan na si Clet, nagdadala sa ahon si Clet.
So ayan, kita nyo naman mga sipa pa lang ni idol, talagang kargado na.
Si Clet, umi-speed si Clet. Naiiwan ako.
Kaya ako'y naiiwan. Ayan tayo sa likod, tamang tutok-tutok lang. Kaso ayan, inaangatan niya ako ng inaangatan, kaya ako'y naiiwan na ng dahan-dahan. Tingnan nyo naman yung idol ko, napakalakas naman.
Hi! Love you!
At napasigaw na nga niya ako doon ng I love you mga idolo. Eh, grabe naman talaga to, manang-mana ata to sa pinagmanahan niya. Kuya Tuper, napakalakas talaga ng iyong kapatid, lalo na yung pamangkin mo pa ata. At ayan na nga, nandito na kami sa unang ahon ng papuntang Timbo. At ayan, trangko-trangko pa din. Hinintay na ako niyan, siguro naawa na sa akin. At tingnan mo naman, ito na naman siya.
Teka lang!
At ayan na nga mga idolo, tinira na naman tayo, tinayuan na naman tayo, standing ovation with spinning, spinning pa ng ano, napakaangas oh. At ayan na nga, at naiwan na naman tayo. Kita mo, naghahabol na naman tayo. Di bali, saan na naman tayo maghabol? Kaso sa maling tao, oh my God, wow. So ayan na nga, at nandito na kami sa ibabaw. Malapit na kami dun sa ibabaw nito mga idol. Papunta namin Timbo. At ito na.
Hey! Tot natawan-tawanan lang ako. Ay! Sana all, malakas!
A few moments later.
At maya-maya pa nga mga idol ay tumutok na sa truck itong madaya na ito. Tingin naman na sa lakas ay parang gusto pang itulak yung truck ay anong luko. Sabi ko hindi ako makasunod at anong baho ng usok, kaya bahala ka dyan sa buhay mo, ikaw na lamang. Basta ako chill ride lang sa likod. At dito sa part na to mga idol, dito kami sa Timbo Elementary School. Malapit na kami dito sa likuan ng papuntang Bagacay mga idolo. At ayan, tingnan mo naman at balak na naman tumira nitong lintik na ito ayo. Yung kulaog na yan ay talagang tumira na naman. At ayun na, umangat na ngani at umagwat na naman. Tawa-tawa pa yun doon. At ayan, nandito na tayo. Sabi ko, huwag ka nang tumigil na likat ka na, iwan-iwanan mo lang ako. Diretso na tayo. At ayan na nga, lumusong na kami dito sa likuan mga idol. Dito pala mga idol is maliit yung kalsada. Kaya dapat ingat lang at dapat wala nang marshal ang mga manlalaro dito, lalo na yung mga four wheels.
Tol, parang nagalambot yung gulong mo ah.
Kaya nga ni, parang nagasayaw kanina eh.
Tignan mo. Yung akin matigas ay.
Ay putang ina tol. Ito na sumpa.
Na dito na guys, tingnan mo na.
Ay grabe naman yan.
Wasak. 2x3.
Wait a minute.
Ay, 2x3.
Putang ina.
Dos ang haba. Tang inang yan.
Hayop. Buti lang, tubeless.
Yun.
Good item.
Sa akin, tapon less.
Good item.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Ito. Babay na to. Let's go!
Yun.
Ano masasabi mo, idol?
Tayo, sinipon ako.
Grabe, iniwan ako sa ahon.
Sinipon ako doon. Budol.
Napakamamaw talaga ng kakaiba talaga.
Budol yan, budol. Hindi nasunod yan si Tol.
Kakaiba talaga pag si Alberto.
Busisi.
At ayun na nga mga idol, napla tayo. Pero buti na lang tubeless yung ating gulong kaya naremedyohan ng ating pagkaplat. So yung pala mga idol is doon pa lang sa Buenavista sa bayan, narinig na namin yung tumunog na yun. Di ko lang sure kung sa Buenavista ba o sa papunta namin ng Buenavista. Tumunog na yun pero pinabayaan ko lang. Kaya naramdaman ko nang lumalambot at iba na yung uga ng gulong sa katawan ko kaya chinek ko. So ito na mga idol yung daan patungo dun sa Bagacay na lilikuan natin. So dalawang sapa ang dadaanan natin mga idolo. Ayan, yan yung nakikita nyo na yan. Labahan nila dito yan. Kaya ayan, At ito, munting ahon dito mga idol, kawayanan. At kita nyo naman yung liit ng daan, kaya mas okay na wala tayo ditong marshal ng mga four wheels kasi posibleng madisgrasya or makasagabal sa mga nag-uunahang mga siklista yung mga ganon sasakyan. Pwedeng pwede lang dito yung mga motor or ibang sasakyan na pwede nilang gamitin pag marshal. Huwag lang four wheels kasi mahihirapan silang magmaneho or mas mahirap silang magmarshal sa mga babantayan nila. At yun na mga idol, nandito na tayo, malapit na tayo dun sa labasan nito mga idol. Kaya ayan na, ito na, let's go mga idol.
So ayan mga idol, dito na mag-iiwan ng bike daw. Dito daw. Pero hindi pa siya finalize dito sa boundary na to. Ayan. So ito yung landmark niya, waiting shade. Tapos siklet. Tapos ayan dito. Dito daw sabi ah. Ito pa Bicas Bicas, ito papuntang Timbo. Dito naman mag-start na yung takbo palusong. So ayan. Ayan, tamo. Patawa-tawa lang pero nanlalaspag yan. Baba na kami mga idol. Nakarera na, na ano pa. Mainom. Mainom. Wala, sa ano na, Lunes na daw. Inaano nila yung duty ko para daw maisayo ko maayos.
Wala na, ang saya ko na. <laughs> I'm so feeling, I'm so happy. <laughs> I'm so sad, I'm so feeling happy. <laughs> I'm so generous, I love you.
So at ayan na nga mga idol, lusong ang pukusan natin, wag yung chicks kasi loyal na loyal tayo sa ating partner. Sana all! At ayan na nga mga idol, patuloy tayo sa paglusong at nandito na tayo.
Dito ako nagsimplang yan, oh.
Ito yung nakakatakot na lusong, yung kurbada na yan kasi marami nang nagsimplang dyan sa overspeed tsaka yung ano, talagang hindi na talaga makontrol yung manibela.
Kurbada na to. Diretso. Oo.
At isa pa tong kurbada na tong mga idolo. Yan, ito yun. Masyado din tong delikado para sa mga mabibilis ang speed sa lusong, lalo na di natin alam kung meron tayong kasalubong. At ayan na mga idol, nandito na tayo sa sementeryo kung saan rough road. Ingat tayo dito mga idol kasi rough road dito, lalo sa mga rigid forks. Medyo konting ingat lang din mga idol. Pero kung talagang palong-palo ka, wag mo nang pigilan, hala, bitawin ng preno at diskartehan mo lang lusong. At ayan na nga, lusong na tayo mga idol. Kala ko pagbibigyan tayo at yung muntik na yung mga idol, yung pala overtaking yung motor. Kaya sumunod tayo at umovertake na rin tayo sa motor at nirimate natin yung lusong. At ayan na nga, overtake pa tayo sa isang tricycle at ayun na, Nabuslot na tayo. Ayan na, fishball. At ayan, lusong tayo ng 60 mga idol. And bakbak lang ng bakbak hanggang sa makarating sa kalsada at malapit na tayo sa langit. At ayan na, nasa na si Clet, nasa na si Clet. Medyo takot siya sa lusong. At nandito na tayo mga idol, nakalusong na.
Yon mga idol, nakababa na kami ng Bagacay. Papunta na kami sa shop ni MJ at magre-register na kami. So ayan, dito na kami ni Alberto.
Yo, dito na kami ngayon. Magpaparegister na nga idol natin. Nasa ganun pa man, samahan natin. Tara!
Yeah!
Hello vlog!
Ayan. Ito, idol ko to. Ang tagal ko nang kakilala pero hindi pa rin lumalaki. Ha? Dol! Shout out!
Shoutout kay Nashka!
Ah! Bad, bad, bad. So ayun mga idol, register na tayo. At ayun. Bago ko ituloy, shoutout nga pala dyan sa Team BGMP. So, BGMP Bikers, Padjakol PPCG Bikers. At ayan, salamat sa suporta ng aming jail, Gasan District Jail. At ayun, bibigay ko lang yung best ko. Tingnan natin, enjoy lang natin. Thank you sa opportunity. Let's go. So, at ayan na mga idol. Game na to. At abangan na lang natin dun sa event. Ensayo lang tayo, ensayo kung saan saan. Kasama si Clet. At ayan, magbusisi tayo.
Yeah!
Let's go! So ito, ano mga idol, prepare na ba kayo para sa event?
Ako masasabi ko sa akin, oo. Kasi pinaghandaan talaga namin yung laro na to.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Naiyak man ako pero kailangan sabihin ko din totoo kasi na mahal na mahal na kita.
Idol, baka may gusto kong i-shout out?
Hindi man po akong pumatay doon.
Bahala ka sa buhay mo.
Shoutout nga pala sa family ko, lalo-lalo sa nanay ko at especially sa kapatid ko, Christopher Monsanto. Si Monsanto ay kapatid ko. <laughs> Tapos yung team namin, no, Team Adventure, no, at saka Team Busise. Yun lang, po na.
Ayan. Balita ko meron kang ano, yung iyong YouTube channel, i-flex mo na rin.
Oh, ay oo, meron nga pala akong channel. <laughs> Shoutout sa channel ko sa lahat na nag-subscribe. Yung nag-subscribe sa akin, sana mag-subscribe din kay, ano, kay Tol, no? Yung channel ko pala sa YouTube channel ko. Ano, Lit <laughs> YT channel, sa page ko naman, Lit TV. Pero wala akong TV.
<laughs> So ayan tayo na mga idol, registered na tayo.
Ayun.
Ayan, thank you idol. Ayan.
So, yan. Salamat kay Clet, ka Idol Pacquiao.
Matik, matik. Pacquiao versus na matik.
Oy, sana all. Uuwi na kami ni Clet and abangan na lang, ensayo-ensayo na lang.
Na tayo.
At mag-vlog ulit kami sa mga ensayo namin. At hanggang dito lang mga idol yung video na to. Sana supportan nyo kami. Ride safe always.
Matik, matik.
Bye-bye na. Let's go!